Hello guys, uh, God bless sa inyo dyan. So yung mga fans ano, excited na sa <laughs> Inoue versus Casimero. Pero hindi pa nga na nakapirma yung dalawa para sa ano nila, parang excited na sila. Tsaka mga fans nag ano ano nag uh, nagdidebate na. So, ang tanong ko lang ano, kung talagang kung sa mga ang tanong ko lang sa mga Inoue fans, sa palagay niyo ba matatalo ni Inoue si Zolani Tete at saka si Rigondeaux? Yun lang yung tanong ko. Na I, I don't think I don't think na matatalo ni ni Inoue si si Tete at saka si Rigondeaux. I don't think so. Pero talagang sumablay sumablay talaga yung abilidad nila kay ano kay uh, kay Angas ng Pinas. Okay, thank you for watching.